Magandang araw po sa mga taga-subaybay po ng ating mga vlogs. So grabe guys, dito sa amin ngayon sobrang lakas po ng ulan. At saka mamaya sobrang putik naman po dito sa paligid ng aming bahay. Ewan ko kung bakit ba sobrang lakas ng ulan. Siguro may bagyo ba or ewan ko guys, kasi hindi na ako nakatingin ng balita. Tinignan ko pala dito yung tinanim ko nung nakaraang week na kangkong kasi alam niyo naman guys na yung pagkain ng aming baboy ay kangkong at saka yung feed. So hinahalo-halo lang namin yan para makasave sa pagkain. Sumilong muna ako dito sa puno ng saging. Papalipasin ko muna yung itong ulan.
Sa dahon ng saging kasi umulan.
Grabe, ang bilis lang talaga dumami nitong ang guys, oh, water lily. Dati, kinunan nito nila ni Papa. Ngayon, sobrang dami na naman. Kasi yung iba, binibenta ito guys. Kapag bilhin mo to, mamahal-mahal na din. Pero dito sa amin, sobrang dami. Buti naman ngayon, huminto na po yung ulan. Hindi na siya gaano kalakasan. Taligsik na lang siya guys. Sobrang saya ng mga alaga kong tilapia kasi hindi na sila masyadong mainitan. Yun nga, meron ng mga kahoy na nakapaligid sa fish pond. So ngayon, nagkuha si mama ng gabi kasi gugulayin daw namin ito guys. Gabi at saka alugbati yung kinuha ni mama. Ito yung laman oh. Nako po, bumalik naman po yung ulan. Sobrang lakas pa naman. Sa wakas, huminto na po yung ulan. So ngayon pala ay pupunta po ako sa binyag ng anak ng aking kaklase guys. So pupunta po dun sa lungsod. Lungsod means bayan. Dito, ito po yung simbahan nila dito. Buti uminit, saktong-sakto. Pakals ito mamaya guys kasi pagkatapos ng binyag, pupunta po ako dun sa bahay ng aking kaklase upang kakain ng litson.
Ibong siya kasama ko man ani oy.
Pagkatapos ng binyag, ito na nga yung inaantay ko, yung magkitkit o kanang panit sa litson. Plaster tag maayo dari. Basta mamakals na gani guys, wala nang arte-arte guys, kinamot ani kay kaon na gud ni.
Ulan. Ulan naman siya. Tignan natin. Titignan ko ngayon yung itinanim ko nung nakaraang week na kangkong, no? May nakita kasi ako nag-comment na magtanim kayo ng kangkong dyan. Yes, nagtanim na po ako ng kangkong dito. Ito po yung kangkong na tinanim ko. Yan. Yung iba nabuhay na. Dito ko siya tinanim kasi may tubig. Ito yung isa. Ito. Buhay na. Dun pa. Ay, yung iba andun sa pinakadulo. So, napakasama ng panahon ngayon dito sa amin. Kasi umuulan. Then, yung aking sayote. Kamansi. Ang mga unggoy, oh. Hindi yung dalawang bata na nasa amin ba? Sila si Dodo at si Baldo.
Bali dito, binabalatan po ni Mama yung kahoy kasi yan ay gagamitin po namin sa paggawa ng kusina. Ito yung niyog na pinagtubaan. Alam nyo dati guys, kung nanood po kayo sa aking mga lumang vlogs, mananggot sa ko sa una. So si Papa kasi dati meron siyang Tubaan na mga limang niyogan siguro. Tapos kapag lasing si Papa guys, ako yung mananggot. So kinabukasan, magyaw-yaw si Papa kay ang punong niyog ay hindi na siya nag-produce ng tuba kasi <laughs> may times kasi guys na dapat ayusin mo yung pag-abis. So ito po yung aking mga alagang aso, sina si Cooper at saka si Coco. So anak po to sila ni Tweety guys, no? Kaya napapansin nyo na yung isa ay hindi siya mataas yung buhok kasi native yung ama nito nila. Ito po yung manok, naghinuktok kay nag-ulan man siya guys. May ipakita po ako sa inyo guys, diba nung nakaraang week nagtanim po ako ng apple. So ito po yung apple guys. Bali, tumubo po yung apple. First time ko talagang natubuan ng apple guys. Sana tuloy-tuloy yung pagtubo para meron naman pong apple dito sa bahay namin. Ang dami talaga naming mga halaman at bulaklak guys. PM nyo ko guys, baka gusto nyong bumili. Dito talaga sa lugar namin guys, kapag umuulan, grabe talaga yung putik sa paligid ng bahay. Kasi alam nyo, ito kasing bahay namin, nasa gilid ng bundok. Alam nyo guys, kapag umuulan talaga, ang tubig sa ilalim ng bundok ay lumalabas po sa gilid. So kaya sobrang putik talaga dito sa gilid ng aming bahay. Ngayon, pupuntahan ko po yung Rhode Island. Alam nyo guys, yung Rhode Island, palagi yung nangingitlog kapag maganda yung pagkain. So pupuntahan po natin at ipakita ko po sa inyo kung ano ba yung kulay ng itlog ng Rhode Island chicken. So yung itlog po ng Rhode Island, ang kulay po niya ay brown, hindi po katulad sa itlog ng mga native ay kulay white. Ipakita ko po sa inyo yung aming kalamansi kasi grabe guys, ang daming bunga ng aming kalamansi. Parang hindi yata ito nauubusan ng bunga itong kalamansi na to eh. Ang dami talagang bunga ng aming kalamansi guys. Alam nyo, itong kalamansi na to, ito yung nasa gilid ng aming bahay dati. Tapos pinutol yung kalamansi. Bago pinutol, nagmarkot muna si Papa. So kaya merong dalawang nabuhay at saka ngayon, palagi na lang siyang namumunga. Tingnan nyo naman guys, sobrang dami ng kalamansi. Ang sarap talaga nito maggawa ng kalamansi juice. Mamaya maggawa tayo ng kalamansi juice. Ito yung aking anggasod, mga dragon fruits. Ayan, tignan nyo. Ang bilis lumaki po ng mga dragon fruit kasi nilagyan ko po sila ng fertilizer. Dumi po ng kambing, baboy at saka baka. Meron dito si mama ng sikwa.
Grabe ang kalamansi na to guys, hindi talaga siya naubusan ng bunga. Alam nyo guys, dati guys, nahihirapan pa kami sa pagkuha ng mga kalamansi. Pero ngayon, hindi na kami mahihirapan kasi palagi lang namumunga yung mga kalamansi. Tingnan nyo po, ang ganda po nito gawing juice. So mamaya guys, magawa ako ng juice nito kasi napakadami po talagang bunga. Grabe, sobrang dami oh. Parang talaga siya guys, parang kalamansi. <laughs> So ngayon, manguha na ako dito para magawa ko ng juice mamaya. So palibot-libot muna ako dito guys kasi tinitignan ko muna kung saan ba ako pwedeng manguha ng kalamansi na medyo mababa lang. Yung saktong-saktong maabot ko lang guys. Yan, shout out kay Kusisiri dyan sa likuran ko guys. So nag siya guys na nanggot. Ito na po yung aking nakuhang mga fresh na kalamansi. Hindi lang siya gaano kadami kasi hindi ko na maabot yung iba. Wala kasing hagdan. So kaya yung naabot ko lang yung aking kinuha. So napaka-fresh talaga nito guys. Kaya gagawa ko ngayon ng lemon juice. Ayun, saktong-sakto. Masama pa naman yung aking pakiramdam. So ang sarap uminom ng lemon ngayon. Lalo-lalo na taglamig, no? Usong-uso ang ubo. Ayun, meron na akong nakuhang juice ng kalamansi. Hindi ko lang siya inubos guys kasi sobrang asim. Tapos dito, magdepende yan sa inyo guys kung maglagay kayo ng asukar or hindi, kung gusto niyo maasim. Pero hindi ko talaga maan guys eh. Hindi ko talaga <laughs> mainom lahat kapag hindi ko lagyan ng asukar na hindi siya matamis-tamis ba. Ayaw ko kasi ng masyadong maasim, so kaya nilagyan ko siya guys. Pero magdepende yan sa inyo ha, kung gusto niyo maasim, hindi.
Pwede nyo din yan inumin kahit walang asukar, diba? Kain tayo guys, almusal pa to namin. So mayroon kaming andito, utan lauoy, sardinas na may itlog, at saka itong tuyo. Yan, si mama ang nagluto ng utan lauoy guys. So kaya kain tayo. Pagkatapos kumain, syempre ito yung ginawa nating juice kanina, pinalamig ko muna ito saglit. Tapos inumin natin ngayon. Napakasarap guys, saktong-sakto talaga ito sa ubo. Medyo maasim pa. <laughs> Thanks for watching. Bye-bye.